Good morning, guys! Maghintay ko dito sa kasi pupunta kami ng Trader Joe's tonight, today, this morning. Um, meron akong hinihintay, kasama ko sa buhay. Kasi bago siya, bago kami aalis, una, iihi muna. <laughs> Maglagay muna ng tissue sa sa bulsa, manuklay, maligo, magsapatos. Ang daming gagawin guys paglalabas talaga dito, lalo na pag malamig. Ganito na mga winter, uh, mag magsuot ka ng makapal na jacket, maga-boots ka, mag, uh, kailangan merong takip yung tainga mo. So, talagang it take effort talaga guys. Takes effort na paglalabas natin. Talagang mag, ang daming gagawin. Hmm, mga tuli ka pa. Katulad nitong isa, sasabihin pa ako, oh, mangihi ka na. Umihi siya doon sa kabilang kwarto. Ako tapos na. Siya hindi pa. Kung maghintay ako, nako, pag mag-ready kami, dalawang oras talaga yan guys. Oh. Mm. Naka-ready na siguro siya kasi nandiyan nakatayo-tayo na. Anyway, pinasok ko yung aking mga talong dito sa bahay. Mga talong na plant. Pinasok ko dito sa bahay kasi tingnan mo guys yung ano, yung neighbor namin, no? Kahit malamig, nagwawalis siya. Kahit nag kahit ma, malakas ang hangin, nagwawalis siya sa sa yard niya. Mga siguro siya ay mga seventy years old na. Ganun na talaga guys, pag wala nang gagawin, magwalis-walis ka na lang kahit bagyong abutin mo doon dito sa ano sa amin. Kasi nandito kami sa tuktok ng bundok, ang lakas-lakas ng hangin. Oo, ang lakas ng hangin. Tapos, ayun, magwawalis-walis pa siya, mag-blower pa nga siya eh. Oo, mag-blower pa, pa siya talaga guys. Kawawa naman kata, kawawa naman tayo guys pag matanda na tayo sa Amerika, wala na tayong maano ba mapapala. Kukuha ka na lang ng social security. Mabuti pag makatrabaho ka ng ten years sa Amerika, kung makakuha ka ng social security. Pero pag wala, wala ka ng ten years guys, hindi ka makakuha ng social security. Oy, konti lang. Siguro pag makatrabaho ka less than ten years, meron ka makuha siguro mga three hundred, ganon. Pero pag mag after ten years ka maka, ano, makatrabaho ka ng ten years sa Amerika, ayun, makakuha ka ng mga medyo, medyo mura, mura, mo para ding, ano, marami-rami din. Mga siguro, mga fifty percent, sixty percent, ganun social security. Pero pag lampas ka ng ten years, kuku-, makakuha ka ng mga eighty percent. Okay na rin, di ba? Alright guys, thank you for watching for our videos for today. Ba good vibes lang tayo dahil habang naghihintay tayo ni Mister Thank you guys. Bye-bye.